Ang sabi, isa ng pagkatalo para sa inyo. Magkaroon pa lang tayo ng kaso sa isa't isa. Talo na agad tayo, mga kapatid. Isang pagkatalo agad yun. Halimbawa, yung may alitan tayo. Hindi nga tayo nagdemanda sa hukuman ng tao. Umabot tayo sa hukuman ng church, sa council, kung ano man tawag doon. Ang sabi ni Pablo, yung usapin pa lang in the first place, sa unang banda pa lang, eh talo na kayo. Ibig sabihin, isang pagkatalo para sa inyo, ba't umabot pa kayo sa ganyan? Umabot pa kayo na magkaroon kayo ng kaso, na build up pa yung case, kumbaga sa korte. Hindi na dapat na build up yun. Dapat, nag-usap na kayo, tinapos nyo na agad yan. Di ba instruction ng Panginoon Kristo, tatandaan nyo? Pag may laban sa iyo ang kapatid mo, kausapin mo siya mag-isa. Pag alam mong vice versa yun, may kasalanan, hindi kasalanan, dalawa lang kayo ang mag-uusap. Alam nyo, nagkakagulo pag nilalaktawan yung procedure na yun. Ang procedure, mga kapatid, na-offend ka sa isang kapatid, punta mo siya mag-isa. Nagkakagulo kapag hindi mo siya pinuntahan at sinabi mo pa sa iba. Yun naman bigat nun. Alam niyo, nagkakagulo, nakakaranas tayo ng kaguluhan kuminsan na gano'n. Bakit? Kasi hindi sinunod yung tagubilin ni Kristo. Ang unang hakbang, kausapin mo yung taong yun kung may problema ka sa kanya. Ganun yun. Kung may problema ka sa kapatid, kausapin mo. Ang purpose ng pag-uusap nyo, huwag mawawala ang layunin. Ang motibo, magkasundo kayo, magpatawaran, magkalimutan. Hindi yung kakausapin mo siya para sumbatan. Eh, hindi kayo magkakasundo. Pag nagsumbatan kayo, baka magboxing pa kayo. <laughs> Tandaan ninyo, pag-ibig ang layunin natin. Bakit mo kakausapin ng kapatid? Halimbawa, nakagawa yung kapatid sa'yo ng isang pagkakasala, kakausapin ko siya. Na-offend ako eh. Bakit ko siya kakausapin? Kakausapin ko siya dahil ang layunin ko. Bukod sa na-offend ako, parang pangalawa na lang yun eh. Dahil obligado ka, patatawarin mo siya eh. Dapat yun ang dulo nun, magpatawaran kayo eh. Ang layunin mo, magkasundo kayo. Pag-ibig ang layunin mo. Hindi para idikdik siya. Ganun yan, mga kapatid. Kaya the golden rule, pairalin natin. Yung golden rule ng forgiveness. Kung anong ginawa natin sa nagkasala sa atin, gayon din ang gagawin sa atin ng Diyos. Ito sa mga huling talata nating babasahin. Saan ba binatayan yung golden rule ng forgiveness? Sa Mateo 18:35. Ito yung huli ring talata nung parabola ng ating Panginoong Kristo, nung kanyang ikinuwento. Natatandaan ninyo yung masamang alipin na hindi marunong magpatawad? May utang siya doon sa kanyang Panginoon na napakalaki. Halimbawa, para maintindihan natin mabilis, 10,000 piso halimbawa ang utang niya. So, ipakukulong siya ng Panginoon hanggang sa makabayad siya sa kanyang Panginoon.
Humingi siya ng awa. So pinatawad siya ng kanyang amo. O sige, patatawarin ka, kalimutan mo na yung utang mong 10,000. Tuwan-tuwa, naawa eh, nahabag. Hindi naman siya nagbayad eh. Nahabag lang. Kinalimutan na, binura. Paglabas niya, nasa lubong niya yung kanyang kapwa alipin na may utang sa kanyang 20 pesos. Sinakal niya, pinitsarahan niya, binaliktad niya siguro. Kinalog-kalog, baka may mahulog na 20. Ibig sabihin, pinakulong niya hanggang sa makabayad. In-exaggerate ko lang yung amount, mga kapatid. Pero malaki ang difference. Kasi yung utang niya sa Biblia, talento. Yung utang sa kanya ng kapwa niya alipin, denaryo lang. Ay, yung denaryo, isa sa mga pinakamaliit na denominasyon ng kaperahan nila. Yung talento, malaki-laki yun. Talento utang niya, tapos yung kapwa niya, utang sa kanya, eh denaryo lang. So ano nangyari? Di nagalit yung kanyang Panginoon dahil sabi, ikaw, di ka marunong patawad, et cetera, et cetera. Ganon, pinatawad na, hanggang sa kinulong din siya, hanggang sa makabayad siya. At yung huling talata nga ng Panginoon Kristo doon sa parabolang yan, ito, yung 18:35, na huling talata rin natin, na kung papano, sabi, gayon din naman ang gagawin sa bawat isa sa inyo ng aking Ama na nasa langit. Yung kung ano yung ginawa doon sa parable eh, na pinarusahan yung aliping masama na hindi marunong magpatawad. Gayon din daw ang gagawin sa atin ng Diyos kung hindi ninyo taus-pusong patatawarin ang inyong kapatid. Nakita nyo, ginamit yung salitang taus-puso. Isang taus-pusong pagpapatawad, yan pumapasok yung forget eh. Hindi lang yung salita, pinatawad mo. Eh sabi ng Panginoon Kristo, taus-pusong pagpapatawad ang inuutos sa atin ng Diyos. Pag taus-puso mong pinatawad, talagang forget. Hindi lang forgive. Forgive and forget. Nasa Biblia yan. Kaya ang kakambal ng salitang pagpapatawad, pag sinabi mo sa kapwa mo, sige kapatid, pinapatawad na kita. Ang ibig sabihin nun, kinakalimutan mo na rin yung kanyang pagkakasala. Hindi po pwedeng pinapatawad kita at hindi ko makalimutan ang kasalanan mo sa akin hanggang ngayon, masama ang loob ko. Hindi tayo nagpatawad nun. Ang pagpapatawad, no, mga kapatid, eh, nagpapawi yan ng hinanakit. Pag nagpatawad ka, pinapawi natin ang hinanakit at puot sa puso natin, sa nagkasala sa atin. Pagbibigay yan ng pagpapanibagong pasimulayan ng isang relasyon. Pag sinabi mong pinatawad kita, sige, mag-uumpisa ulit tayo. Ganun yun. Ang pagpapatawad ay isang kautusan. Utos yan, mga kapatid. Yan ang dapat na matanim sa atin. Utos yan sa lahat ng mga mananampalataya. Magpatawad ka at kalimutan mo na yung kasalanan nagawa. Patawarin mo, kalimutan mo na.
Hindi iuutos ng Diyos yan kung hindi natin kayang gawin. Bagamat mahirap, pero yung katotohanan, kahit anong sabihin natin, madaling sabihin yan kaysa sa gawin. Eh, pasensyahan na lang talaga kung ano yung sinasabi ng Biblia. Kahit ako, kahit naman sa akin mangyari yan, talagang nakakatakot mangyari yan. Ako natatakot Diyos sa ganyang eksena, mga kapatid. Natatakot ako na maganap sa buhay ko na meron akong patatawaring tao na dapat ko patawarin, na nasaktan ako ng husto. Nakakatakot yung mga ganyang eksena, pero pag dumating sa buhay mo yan, ibig sabihin, kaya mo. Dahil yun ang sinasabi ng aral ng salita ng Diyos. Kaya okay lang. Dumating sa atin, kalimutan natin, patawarin natin. Ang pagpapatawad, dalawang salita yan, ang kakambal niyan, paglimot. Kaya yun mga kapatid, forgive and forget.